Yan, hello, hello. Muli Ate Jacky, welcome sa Life is Real. Again, again, ang tanong, gaano kaimportante ang Bible sa atin? Yan. Okay, how important the Bible to us? Okay, <laughs> yan yung tanong. Siyempre, sa atin po, very important po ang Bible. Ang Bible kasi is a breath of God. Ito'y kanyang hininga. At ito ay talagang sa 1 Timothy na sabi niya, it will rebuke, no? Nakaka-rebuke at nagbibigay ng knowledge, ng wisdom sa atin. At kung talagang binasa natin at inunawa at talagang nagrema sa ating buhay ang Bible, napapagbago po niya ang tao. Marami na ako nakita na talagang nabago dahil sa Bible, sa salita ng God, at syempre dahil kay Jesus na tinanggap nila. So napakaganda po na magbasa ng salita ng ating Panginoon dahil yan lang po among all the books na talagang marami, yan po ang tunay, no? Yan po ang Holy Bible, yan po ang talagang maganda at talagang buhay na buhay sa ating mga buhay pag in-apply po natin. So napakahalaga po talaga ng Bible kung paano pinapakain po natin yung ating katawan, morning, evening, and night, may snacks pa. Nawa na pakainin din natin yung ating spirit ng salita ng Panginoon. Siyempre, yun nga sabi niya, meditate my words day and night. Sabi nga sa Joshua 1:9, di ba? So kailangan po na magbasa tayo at maunawa natin ang salita ng ating Panginoong Jesus. So yan po, mapalad tayo kasi talagang yung Bible is talagang open, pwede tayo magbasa, nasa cellphone na rin natin yung iba, di ba? Na naka-install na doon, kahit saan tayo, pwede tayo magbasa. So ganun ka-spread na ngayon ng salita ng God. So dati sa ibang bansa, sa iba, bawal ang magdala ng Bible, bawal ang magbuhat, di ba? Pinagbabawal at hindi ka pwede magbasa, hindi ka pwede magdala. So napakahirap, kaya mapalad tayo na tayo yung pinagpala, na tayo yung open sa salita ng Panginoon, sa Bible. Kailangan po na basahin at imunay-munay po natin o himay-himayin natin. So, yun lang po yung mai-share ko sa oras na ito. So, bye for now and God bless you all.